Hi guys, kumusta kayong lahat? So pag-usapan natin tong comment ni Ma'am Leia Esponela Noiba. Okay lang naman siguro mag-remix. Wala ba masama doon, ma'am? So, hello sa'yo, ma'am Leia. So, pabisita na rin po ng kanyang bahay, mga ka-reels, lalo na sa mga baguhan dyan. So, magyakapan po kayo para po ay umangat yung mga bahay nyo. Okay, so balik tayo dito sa comment ni Ma'am Leia, okay? So, actually guys is okay po ang pag-remix, okay? So, madami po ang na-monetize dahil sa pag-remix ng mga video ng ibang content creator. So, ang sinasabi ko lang po ay mag-ingat po kayo, okay? So, mamili po kayo ng video na i-remix nyo. So, piliin nyo, no, yung mga ganito lang, mga voice over, okay? Kasi po, kapag ang i-remix nyo may background music ay maari ka pong ma-copyright issue, okay? So, sa pag-remix rin guys is maari ka rin pong magkaroon ng plug content, maaari rin ka pong magkaroon ng unoriginal content. Pero, depende naman po yan eh. Depende po yan dito kay Meta, okay? So, may mga content creator rin guys, no, na pinaparemix talaga yung mga video nila. So, mamili po kayo ng mga ganun na creator. So, halimbawa may mga nag-viral na video dyan, di ba? Tapos, tingnan nyo muna kung madami ang nag-remix sa video na yon. So, yun guys ay paniguradong safe yun. So, tingnan nyo rin yung owner kung may mga comment ba or may mga content ba siya na o ginamit lang yung, nag-remix lang siya or ginamit lang yung audio ko, nag-viral yung video niya or nag-viral yung ni-remix niya. So, ganyan, kapag ganyan yung mga content creator guys is paniguradong safe kapag mag-remix ka sa kanya. So, may iba naman ng mga content creator na sikat, okay, na ino-off na yung mga remix nila. Dahil po dati ay yung mga followers nila na nag-remix sa kanila ay nagkaroon ng issue. So, kadalasan pa sa mga followers ay sinisisi yun sa kanila. So, dito kasi kay Meta guys, maaari na sila hindi nagkaroon ng issue, pagdating sa'yo ay nagkaroon ka ng issue. Okay? So, basta ang sagot ko dyan is okay po ang mag-remix tayo. Okay? Lalo na kung wala tayong content, kung baguhan ka rin, ay maganda rin po ang mag-remix, lalo na yung mga nag-viral na video or content. Baka dyan pa, yan pa yung dahilan para po ay ma-monetize ka sa stream ads. Okay, so go lang guys kung masaya ka sa pagre-remix, i-go mo lang, okay? So, medyo mahaba na yung usapan natin and hanggang dito na lang ulit and maraming salamat sa panonood. And please don't forget to click the follow button for more tips and bye-bye.